Pas, nawala si ano? Nawala si Aaron. Si Aaron. Ayun, may binuhat na na silang bike eh. Tayuan mo na, Ben! Angatan mo na! Angatan mo na! Angatan mo na! Oh, naubos yung ano mo.
Gagi! Wala! Aray ko!
Okay lang yan. O, papangit ka sa video. Bahala ka. <laughs> 4,000, nasayang. Ayan. Ay, thank you. Thank you kay sir. Oo. Salamat. Ayun. Kasalanan ko, hindi ko na pinansin na wala palang baggage yun. Ay, nako. Next time. Bye-bye tools. Sayang. Yan muna.
Pwede naman sana yung check-in po, sir.
Ayan, daming aberya mga boss. <laughs> Naiwan pati yung tools. May tools ka naman dun, sir, no? Lesson learned yon, lesson learned. Dapat ano, dapat hindi ako nagdala ng gamit.
ID daw na.
Hindi ko alam sa'yo. Ayan, kami na naiwan dahil pasaway kami. <laughs> Kami yung team pasaway. <laughs>
On the way, Manila. Pag ano yun? Ang laki ng ulo ko dito. Ito na guys, pa ano na po kami. Pa, anong tawag doon? Pa-deport? Ayun, ang galing. Yan. Yan guys, yung nasa dulo doon. Taal Lake yan. Char, hindi ko alam. Grabe guys, dito sa Manila, puro subdivision. Ayun oh. Punong-puno ng subdivision na. Baga, Mga bahay dyan is dikit-dikit kayo, parang camellia.
Oh, hindi namin alam kung saan pupunta.
Kaya pala hindi gumagalaw. Kala ko automatic.
Oo. Bawal mag-Ilocano ah.
Ipapress mo pala. Oh.
Oo.
No Ilocano challenge.
Oo.
English.
Pagdating ng GenSan, pwede.
Hi guys. Second flight namin, Manila to GenSan. So almost 1 hour and siguro 30 minutes yung biyahe namin papuntang GenSan, and hopefully safe kaming makarating. So ayun, <laughs> window seat ulit tayo. Kaso nasa dulo-dulo tayo guys. And yeah, time check 1:30, 1:21. Actually, mga 1:40 ang boarding namin. Pero gulat ako, napaaga kami. So, mas maganda. Mas maaga kami makakarating. And sana pagdating, makapag-track rin pa kami sa Criterium track. Let's go. Prepare for take-off na guys. Madumi yung bintana nila guys. Uy, iskas takli. <laughs>
Maulan. Maulan yung GenSan. Pasok ba?
Tagilid. Ako sir. Eh, parang babangga. Oops, babangga siya. Tagilid, tagilid. May sundo kayo?
Wala eh.
Wala.
Yun. May sariling upuan yung barko. Ayan, touchdown. Dito na yung karton. So yan, kumukuha tayo ng QR code. Laspag na. <laughs> Hindi pa tumakbo, laspag na.
Hi guys!
So, ayun guys, pupunta kami ng...
Mang Inasal, libre ni Sir Julius.
Oh yun, oh, sponsored by Sir Julius.
Meron na kaming ID guys.
Pakita mo.
Hindi pa, mamaya kunin natin.
Wow. Ay, ganun.
Tapos yung ID niyo pa,
Ayan.
And guys, outfit for today's
pwede kasi na natin nilagay.
Outfit check.
video.
Pwede lang din na basta, oo.
Mag-hi po kayo, ate.
Nag-hi sa akin yan, yung isa.
Ito guys, di na nilalagnat.
Hindi na.
Kumukupal na naman guys, di na nilalagnat.
Hindi pa padalog. Bisaya lang. Boy, Bisaya lang.
Eh, bugwang takanek.
So ayun guys, bibilhan namin ng pampadalog si Moody mamaya guys. Gusto na pampadalog.
Anya ti pampadalog guys. Ah. Ay, oy, bad, bad. So, siya na sa mga ka-team ko guys.
Number 201. Tatay Tokso. <laughs> So mga boss, last lap na ito, mga final lap na ito ng 12-13 na women. So tingnan natin kung sino yung nakalamang kasi kanina Pasig yung nangunguna, tapos sinundan ng GenSan, tapos hindi ko alam kung ano yung isa naka-blue. So nagkahiwa-hiwalay na actually. Tingnan natin. Iloilo, may isang ikot pa yon. So ito ay Iloilo, dalawang Iloilo actually oh. Ayan. So remate na to, remate na. Abangan natin pag mayroon ng sasakyan dyan, siya na yon. Ito na, remate na, last 300 meters. Medyo bumanat po yung Pasig, sinundan ng Pasig po yung nangunguna. O GenSan, GenSan, eto na. Sige, sige. GenSan first, ano, uy, nangunguna ano to. Uy, second yung GenSan, third yung Pasig, nice one.
Good morning guys! Kakatapos lang po ng women's sa 12 to 13. Ay, 12 to 13 category sa babae. Ngayon, lalaki naman po. Kokonti lang sila. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 lang pong lalaro. Sa babae kanina, 7 yata sila. 7 lang din kami guys. At hopefully, dahil kokonti kami, sana makapwesto. Kahit basta podium. Any podium.
So, maulan dito, guys. Sabi nila, nung mga past days, sobrang init dito. Tapos biglang umulan. Ngayon, sa kahapon, maulan. So, hopefully.
So ito mga boss, 12 to 13, medyo malaki yung lalaki na nasa unahan na yun, no? Pumapanay-panay. Oh, kalas ka agad yung sumunod. Ayun yung champion ng Cebu. Cebu yan? Ayun, oh. Oh, Cebu, Cebu, Cebu yan. Congrats!
Ikot ka nga doon. Tapos, ganun ka lang, ha? Para pa-picture lang.
Breakaway, breakaway. Kaya ngayon, kinakausap na dapat magtaas ng kamay. <laughs>
Dapat mabilis din, ha?
Nice one. Singano mo? Singano mo? Cebu. Ha? Sila susunod kay Carcueva to, kay Carcueva. Lakas. Congrats ah. Yun, Team Cebu. So mga boss, ito ngayon ay 14, 15 na mga babae. So kanina nangunguna yung Iloilo, kaso lang lumaylo sila. Buo pa rin. Nagkaratratan kanina pero wala, hindi naman tinuloy. So nangunguna ngayon ang yung Iloilo, yung naka-pink na helmet. Oh, dami sila. 2, 4, 6, 8, 10. 10 silang naglalaro ngayon. Walang bumabanat mga boss. Puro ano lang, placing, placing lang sila. So buong buo yung 11 riders na 14-15 ng mga babae na category. Yan, buong buo po yan. Ayun na, nag-breakaway na yung Iloilo mga boss oh. Iloilo ito oh. Naka-Bianchi. Baguio. Nagkahiwa-hiwalay na, inangatan na kanina. So ito, mga last na ikot na siguro. Uy, malayo, malayo. Nasa mga 50 meters ang gap ng Iloilo doon sa naghabol. Malakas talaga Iloilo mga boss oh.
Wala na, pinatay nila. Dapat hindi na nila pinatayan. Walang humabol eh. Hello mga boss, finish line na ito. Mukhang panalo na yung Iloilo. Ang layo. Aha. Wala pang sumunod oh. Nasa ano na, 50 meters na yung layo nila. Ayun, may dalawang nakawala din. So Iloilo ang mag-champion dito sa 14-15 category ng women. Eto na, panalo na. Tapos sumunod ay Baguio, pangatlo pang Baguio. Eto yung Iloilo. Ah, nandito si Coach. Nice one, oh. Kuha. Coach. <laughs> Anak ni mo? Anak mo?
Player namin na ba?
Ayan, bagong ano, bagong sibol na Iloilo. <laughs> Susunod sa yapak nila, ano. Ay, nag-national na rin yan. Okay. Nice. Oh, congrats, congrats, congrats. 14-15 category ito.
Isa kung sino yung huwag yung palaro.
Oh, Acosta, Murillo,
Kasi hindi pa naman nakasain yung isa.
or si
Ang mali lang na mali.
Medyo nagkagulo dito sa paglagay ng athlete kasi tatlo yung sa Vizcaya. Eh, dalawa lang pala allowed.
Yan ang dalawa ay. Una, 1 and 2. Yan ang nagbe-versus ngayon. Si Kyle Flores at saka si
Ito yung 14-15 mga boss ha, sobrang ano, intense. Pag mga lalaki ano, banat ng banat oh. So,
Kyle Flores.
ayan, Pasig yung nangunguna.
Ay, oh, Johnson at saka Quezon.
Yung General Santos, yan yung maalala ko, nagsisikuhan sila ng Nationals eh.
Yun.
<laughs> Nag-aaway silang dalawa eh. Sila pala ulit ang maglalaban. Hindi kasi pwedeng mag-change bike. So dapat yung gulong lang. So ngayon, ayan, buti na lang. Antayin mo yung ikot.
Yan ang gusto ko sa kanya, guys.
<laughs> <laughs> So at least may chance pa ito makapagpahinga. Kasi antay niya yung umikot. Hindi yung labanan na yan mga boss ha, si J. Carl and si Nunez. So yung dalawa na yan, dati na yan, magkalaban talaga yan. Nung nasa Nationals, nasa Batang Pinoy ng Tagaytay. Intense ang laban nila, nangunguna silang dalawa eh. Actually ito, oh. Ayan na naman. Jensen and oh, nag-breakaway. Jensen Pasig. Yung alaga ni Tux Mentality. Ayan si coach, makipagpustahan na. <laughs> Dalawa lang, ayun. Dalawa lang talaga. Alaga ni coach yan, yung isa. House Pasig. Nawala yung si Nunez ah.
Sa likod yan.
Ah, okay. So ito, nahuhuli. Tabuk ata ito. Team Tabuk.
Yan na, coming na.
So coming na yung Jensen and Pasig. Mortal na magkaaway. Ayan oh. Uy, nagsolo. Nagsolo, breakaway. Pinakalas niya. Ay. Ayan, pinakalas niya yung Pasig mga boss oh. Kumalas yung Pasig. Oh, nawala na si Nunez ah. Wala, malayo yung sumunod. 100 meters na, wala pa. Ayun. Yung Pasig mga boss, bigat na bigat na oh. Pero pang second naman, kaya walang problema. Mabigat na yung diin niya mga boss. Mabagal na to, mahahabol to. Next po, Vizcaya. Oh, Vizcaya, pumapanay, pumapanay. Ayun, makakauwi yan, Vizcaya. Dati ng champion yan. Ang kalaban niyan dati si Nunez.
Ah, si Nunez, oo.
Pero bumigay naman si Nunez.
Wala naman dun sa harap.
Patay, tuhog!
Oh, ito na. Tuhog na oh. Maganda pa yung sipa niya mga boss oh. Ayun, yun na nangunguna. Layo na. Merong mga mahigit 100 meters na, 150 meters na ata. Sobrang layo na oh. Baka matuhog pa yung Pasig.
Wala na, tuhog na yon.
Eto na, Pasig yung possible silver medalist. Then sinusundan siya ng Vizcaya. Kaso lang madikit lang yung, ayun, medyo kaya, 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 kaya. Oh, Groggy, kaya, kaya. Sigawan mo, coach. Oh, maganda pa yung sipa niya ito. Groggy kaya, Groggy yun. Ayan mga boss, oh. Tinagos niya lahat, liban dun sa dalawa na sumusunod. So ito yung dating champion din ng Batang Pinoy, oh. Nangunguna pa rin siya. Dalawa lang hindi niya natagos. Yung sumunod sa kanya. Oo. Dalawa lang ang hindi niya natagos. Ang sabi nung taga Jensen, not in my house. Oh, bakit ito? So inaantay na lang natin yung magre-remate na dalawa. Vizcaya and Pasig. Tingnan natin kung sinong kakalas. Andirito na mga boss, oh. Sa ngayon nakasakay yung Pasig. Tingnan natin, remate lang dalawa dahil dikitan lang. Tingnan natin yung Vizcaya and Pasig. Remate na yan. So ito, tingnan natin yung Vizcaya mga boss. So binigay niya ng husto. Sayang.
Relax lang, relax, relax, relax.
Sayang yung silver.
Relax lang, Balong. Okay na yan, okay na yan.
Silver ba? Naging bronze na.
Okay lang, okay lang, okay lang.
<laughs>